Magandang araw sa inyong lahat! Andito na naman ako sa probinsya namin dito sa Bohol na kung saan susubukan natin na manghuli ng manok. Pero sa kasamaang palad is nakawala yung manok, pumunta sa taas kaya wala tayong uulamin ngayon. <laughs> Charot! Hindi. Nandito ako, umuwi ako dito sa bahay namin guys, dito sa Loon para bisitahin ko yung family ko kasi medyo matagal-tagal na din hindi ako uuwi kasi busy sa trabaho. Kaya sulitin natin yung day off natin at gagawa tayo ng mga gawaing bahay. So ngayon, ako naman ang nakatoka dito na maggawa ng mga gawaing bahay para matulungan ko yung family ko, matulungan ko yung mama ko kasi siya lang ang gumagawa nito kasi yung kapatid ko may, may maliit na mga bata, so kaya tinutukan niya na bantayan yung mga bata kasi ang lilikot. So ngayon, ang ginagawa ko is lin- lilinisan ko muna itong, uh, ang tawag ba dito? Abuhan. Abuhan kasi yun sa Bisaya, pero sa Tagalog parang dirty kitchen. Ay, English pala yun. <laughs> Charot. Hindi, lilinisan ko muna to bago tayo magsaing or magprito para malinis naman yung kapaligiran natin, di ba? Di ba mas mabuti na malinis para ano, ma- maganda tingnan. Charot. <laughs> Hindi. Mas gugustuhin ko kasi dito magluto sa uh, dirty kitchen kasi mabilis lang siya maluto, tas pwede ka manguha ng kahoy para yun yung gagamitin mo na pang, pang siga. Kasi sayang naman, nandito tayo sa probinsya, eh, ang daming kahoy dyan sa gilid-gilid, eh, may mga, anong tawag dun? Yung palwa. At tsaka mainam din na dito magluluto kasi mabilis ka lang matapos. Halimbawa may, tsaka pag may ilalaga ka na baka or buto ng baboy or ano pa bang gusto mong ilaga dyan, mabilis ka matapos kasi lagyan mo lang ng pinaka, pinakamarami tuloy, ng maraming panggatong, edi luto na siya agad. Then ano din, maka, makatipid-tipid eh. Ang mahal kaya ng, ng gas ngayon, yung gasol, ang mahal. So ang next naman na nakatoka natin ngayon is magsisibak tayo ng kahoy. Andyan yung pamangkin ko, ang cute-cute, na sabi niya sama daw siya sa vlog ko para ma-feature daw siya. <laughs> Kasi gusto niya picturean siya, gusto niyang masali sa vlog kasi pinaulit-ulit niyang tinitingnan yung mga video namin, yung, yung, yung pumunta kami sa dagat. Siya talaga yung mga, siya yung, pa, yung sumusuporta <laughs> talaga sa akin. And then sabi niya, oh, ulitin, ulitin ko na ano, titingnan yung vlog ni Dada, sabi niya. Kaya ito yung kahoy na nakuha ko doon sa dati naming bahay doon sa taas, sa itaas guys. Nandito kasi kami sa baba na, na part ng lupa ng lola ko. So nakakuha ako ng maraming kahoy. Ayan, tumulong yung pamangkin ko na super cute, two years old pa yan, pero ang kukulit na. And then Ang ganda kasi dito sa probinsya guys, kasi hindi, hindi mo na kailangan maglabas ng pera, like bibili ka ng panggatong. Hindi na, no need na kasi ang daming mapagkukuhanan. Nandyan, nandyan dyan sa gilid-gilid, kumuha ka lang. Kaya mainam uh, pag nandito ka sa provin- probinsya, unlike kung dyan sa city, eh, kailangan lahat bibilhin. Like, kahit nga malunggay, binibili, mga alugbati, binibili. Kaya mainam dito kasi makatipid ka. Mas ano lang pag dyan ka sa city, pag nagtatrabaho ka lang, kasi pag dito naman sa probinsya, eh, wala namang mga opportunity dito. Kasi wala namang mga trabaho na pwedeng pasukan. Meron pero yung paano lang, pa, ang tawag dito, parang arawan ba, labor, yung ganyan lang. Kaya ang dami kong nakuha dyan na kahoy guys. Inipon ko kasi parang malapit na tag-ulan. Kasi pag mga beer months na eh, tag-ulan.
So ayun, andito na naman tayo sa harapan ng bahay namin, sa harap dito sa tindahan. Kasi magwawalis tayo kasi ang daming mga pakpak. Ano ba Tagalog sa pakpak? Yung, yung ano ba? Yung pinagbalatan ng mga, mga chichirya na binibili ng mga bata dito. Kaya nga gustong gusto ko talaga po tumira dito sa probinsya namin kasi ang tahimik, ang aliwalas ng kapaligiran, and then malayo sa gulo, malayo sa ingay sa mga sasakyan. Kayo din ba guys, gusto nyo din ba ma-experience ng ganito provincial life?
Comment.
Comment down below. <laughs>
Mga halaman namin dito sa harap is tinanim namin to nung, nung pag-pandemic. Oo, pag-pandemic tinanim namin. Kaya dumami siya ng dumami. Kaya natatakpan na yung bahay namin. Ang liit-liit ng bahay namin. Kaya natatakpan na yung, yung harapan na part. Pero ayoko kasi patanggayan kasi mahilig ako sa mga greens. Masarap kasi sa mata tingnan pag may mga halaman at greens ka sa harapan, at masarap din sa mata ng mga marites. Charot. So andito naman ako sa likod para maligo, para ma-fresh tayo. And ayan, nagpakita ko ng abs kahit wala naman. <laughs> So nandito naman ako sa harap, lumipat ako sa harap para mag, mag, mag-relax muna sandali bago magpatuloy. And then andyan yung, yung pamangkin ko. Ganyan kasi siya guys, pag kung saan ako pupunta yun, sunod ng sunod. Kaya nga minsan hindi ko dinadala pag pupunta ako sa palengke kasi mapagkamalan ako na may asawa at anak na. Ako, hindi pa, single pa. Single pa ako ngayon, naghanap pa. Single, ready to mingle. <laughs> Charot. So, andito naman ako. Nagpatuloy tayo sa gawaing bahay natin at subukan natin kung may makuha pa ba tayong kamote. Kasi itong kamote na to is tanim to ni mama nung
Last, kailan ba ito tinanim ni Mama? Parang last three months ago naman siguro. Ewan ko kung may, may laman pa to. Kasi ang ano, ang daming masukal na kasi dyan sa likod kasi wala nang time mag, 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 ano tawag dito? Mag, maglampas ba? Ano ba tawag ng maglampas sa Tagalog? Magtanggal ng mga kugon kasi ang daming kugon dyan. Kaya hindi, napabayaan na siya. Tapos subukan natin kung makahanap tayo ng kamote para masarap kasi yung kamote pag ano ilaga, or pwede din siya eh, kamote Q, masarap yan eh. And then may business din pala ako na ano, kamote chips guys. Baka gusto nyong bumili, ilagay ko na lang sa comment section yung link kung saan kayo pwedeng bumili. Um, locally made to dito sa amin, dito sa probinsya namin. Then ako mismo yung gumagawa and homemade siya. Kaya subukan yung tikman guys, and perfect siya pang pasalubong. Grabe, sobrang init dyan guys. And then may ka- kamuting kahoy ba yan? May kamuting kahoy din dyan.
Naalala ko talaga guys, nung mga bata pa kami, yung maliliit pa kami, kung wala kaming pagkain, i pupunta lang kami dun sa ano, sa may mga tanim kasi kami dyan sa likod. I mean, yung sa lumang bahay namin dun sa taas, meron din kaming tanim doon na mais, kamote, mga kamoteng kahoy. Kaya pag wala kaming bigas, yan yung nakatulong sa amin na pantawid lang ng gutom.